Maghapong napuno ng tensyon ang Grand Central Mall sa Caloocan City matapos mapaso ang tatlong araw na palugit ng korte para lisanin ng mga tenants ng mall ang gusali. Live mula sa Caloocan City, nagpapatrol Atom Araullo.
Karen, marami pa rin mga gwardiya at pulis ang nandito ngayon dahil napuno ng tensyon ng Ever Gotesco Grand Central Mall dito sa Monumento kaninang hapon. Sinubukan kasing ihain ng sheriff ng Caloocan Branch one two six ang isang writ of possession laban sa mga may-ari ng mall. Dumagsa sa Grand Central ang mga empleyado ng Caloocan R T C bandang alas dos ng hapon para ipatupad ang utos ng korte. Dumating din ang ilang pulis para tiyaking hindi magkakagulo, pero nagmatigas ang pamunuan ng mall at isinara ang mga roll-up gate nito. Handa naman ang sheriff na nagdala ng isang acetylene torch para butasan ang mga gate. Pero matapos ang ilang minutong negosasyon, pinapasok din siya sa loob ng mall. Sa loob, naipon ng mga empleyado ng Grand Central at kahit natagumpay na nakapasok ang sheriff, di pa rin ito naipatupad ang writ of possession dahil hinarangan ng mga gwardya ang mga tauhan ng korte dun sa gate pa lamang.
Umahaba ang uh, storya ng uh, katiwalian dito sa Caloocan. At siguro nagmamadali ang, uh, ang uh, ating City Hall na tapusin ang uh, tila bang uh, unfolding uh, telenovela of corruption.
Karen, may pinangahawakan din kasing writ of uh, injunction itong Caloocan Grand Central Mall na nagsasabing dapat ay hindi muna paalisin ang mga tenants ito kaya nagkaroon ng konting kalituhan. Ayon naman kay Mayor Recom Echiverri ng Caloocan na nakausap natin, ay wala na sa kanyang mga kamay kundi nasa korte na ang desisyon kung bibigyan pa ng palugit itong Grand Central Mall. Hindi na rin daw dapat siya ang kausapin hinggil sa isyong ito. Karen?
Atom, ang sinabi ni Mayor Echiverri ay wala naman daw silang paaalisin na tenant ng mall. Anong gusto mangyari ng mga tenants dyan ngayon?
Karen, yan ang uh, gustong ilinaw ng mga abogado nitong Grand Central Mall kasi sinasabi nila na bagamat sinasabi ng Caloocan City Hall na hindi sila paalisin ay wala naman silang katiyakan na yun ay gagawin talaga ng City Hall dahil sa kapag sila ay nag-take over na dito sa Grand Central Mall, maaaring paalisin ng mga tenants at magpasok ng iba pang mga tenants. Kaya sa ngayon na hindi talaga sila pumapayag na mag-take over itong Caloocan City Hall sa Grand Central Mall. Karen?
Maraming salamat, Atom Araullo.